Update guys, ito na yung mga dadalhin ko pag mag-vacay ako ngayong 2026. Ilang months na lang, puhon-puhon. And God's will, ito, aking kinain. Yan, meron akong isang chocolates. Yan. Tapos ito pa mga Korean noodles yan. Tapos yan, may Vaseline, hair color. Then, ito. Then, ito. Kanina, nagpabili ako sa aking employer ng ganito. Yan, Delights Butter Cookies. Yan. Then, wait, bababa ko siya. Then, meron akong ditong Tang. Siyempre, nagpabili ako. Yan. Siyempre, ang aking favorite flavor, mango. Yan. Lagay ko yan sa pinakadulo. Then, butter cookies. Then, Korean noodles. Then, ito akin to. Ito na. Akin yan. Then, pabili ako nito. Siyempre, aking kutkutin, sunflower seeds. Malaki na siya. Nabili ko. Yan. Ito na. Ilang grams to. Basta malaki siya. Kutkutin ko yan sa Pinas. Then, meron ganito. Kanina ito binili. Korean noodles. Then, ang Oreo. Yan. Lagay ko yan dito. Yan. May ano ko, orange. So, hindi na siya magkasya, guys. Then, dalawang pack na siya, guys. Dito na lang pampasalubong ko. Ayan. So, hindi na siya magkasya. Ilagay ko na lang siya dito. I-arrange ko na lang. So, dalawa na siya. Two pack na. Ay, three pack. Cheese flavor. Then, itong isa is mas, ano to siya, mas spicy. Mas spicy to. Mas spicy. So, ilagay ko dito yung mga mas. Then, ito is carbonara flavor. Yan. Regular. Ipon ako, guys. Then, ito dito. And then, meron ako dito mga chocolates. Yan. Yan. Masarap to. Masarap yan. Kinder chocolate. Milk chocolate. Yan. Dito yan. Marami yan. Ipon. Ipon pa ako. Kulang pa to. Kulang pa yan. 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 Dami. Yan.
Ito akin to. Pang snack ko dito. Ikutin ko pag nasa taas. Yan lang guys, ang aking update sa aking dadalhin sa Pinas. Pag mag-vacay ako. Ayan, dami na. Kulang pa yan. Dadagdagan ko pa yan. Yan lang. Update na lang ako sa susunod.